Okay, ito. Gagawa po ako ng CDI tester para mas madali malaman kung buo ang CDI o sira na. Yan, gagawa ko ng CDI tester. Ito, ignition coil. Ito, salpakan ng CDI. Yan, kabilaan. Ito yung pang China, ito yung pang Japan. Ito yung mga 4-pin CDI. Pagka mga pang XRM dito. Pag mga pang Lifan, mga China motor, ito dito. Yan, pang 4-pin. Pang 4-pin CDI po itong gagawin kong tester. Dito, may ignition coil kayo. Tapos meron tayong pulser. Yan, pulser. Tapos dito, ito yung 12 volts natin. Dito manggagaling 12 volts. Ayan, tapos yung dalawa di kabila na yan. Tapos maglalagay pa ako ng kabitan uli para dito sa pulser niya. Dito sa labas na itong pulser. Sa labas ko na ikakabit to. Tapos gagawa pa ako ng isa pang socket para dito naman sa mga primary drive. Primary drive na CDI. Ngayon, ang nagpapatakbo kasi sa primary drive ay coil. Kaya magre-rewind ako ng coil. Kakabit ko rin sa labas. Tapos maglalagay ako dinamo. Para pag binuhay ko siya, iikot yung dinamo. Susupply ng kuryente sa coil papunta sa CDI para magsisilbing primary drive niya. Ganun ang mangyayari. Para kahit primary drive na CDI, pwede ko matesting dito. Tapos magagawa rin ako ng mga pang 5 pin at 6 pin na CDI. Para kung mayroong CDI na kailangan na 6 pin, matitesting ko din. So bali yan pa lang, bubutaanin ko pala dyan. Lalagyan ko pala itong ukit para salpakan. Ito yung kaha. Tapos maglalagay na lang din ako ng battery sa loob. Battery para decharge na lang. Para mas madali-daling dalhin. Sa isang ganito lang. Sa isang ganito lang siya, lahat ng CDI pwede testingin. Ngayon, pwede mo na malaman kung maayos ang CDI mo, pwede mo na rin malaman kung okay ang spark plug mo. Pwede mo rin testingin dito yung spark plug, kung okay pa yung spark plug.
So, sa susunod na lang, may pakita ko na lang sa inyo pag natapos ko na to. Bye-bye!